Okay na mga ka-DIY, natapos na natin itong 3in1 vendo machine na ginagawa natin ng mga nakaraang araw. Ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo na gumagana na siya, na tapos na talaga siya. Tetesting natin para maisampul sa inyo kung paano ito gumagana. Ayan, oil talaga yung lalabas dyan. Ang mga materyales na gagamitin natin mga ka-DIY, ang gagawin natin kasi tuyo, mantika at suka, tatlo siya. Kaya ang gagamitin nating coin slot, ito, isa, dalawa, tatlo na coin slot na tumatanggap ng bago at lumang 5 piso. Tapos meron din tayong tatlong water pump. Tapos tatlong timer. Tapos isang transformer, yung 220 ang input, 12 volts ang output. Isa lang ang gagamitin natin, itatap niya natin lahat ito dito. Tapos ito, yung male plug. Start na natin. Yung pinaka may nakalagay naman to sa likod na dito sa ano, pinakalikod nitong timer may nakalagay na DC 12 volts. Sa kabila DC out. Ibig sabihin yung out. Yung DC 12 volts na nakalagay doon yung isasaksak ito. Itong red, pure red. Yan. Dito kasi yung supply niya 12 volts galing dito sa transformer. Tatlo sila, tatlo. Basta dito siya nakalagay. Ayan o, DC 12 volts. Dito nyo ilalagay. Pure na parehas red siya. Wala siyang polarity. Yan, dyan. Tapos itong red at black, tatlo din. Dito nyo naman ilalagay sa DC out. May nakalagay siya DC out. Ito. DC out. Ibig sabihin, siya yung nagsusupply sa palabas papunta sa water pump out, DC out. Yan. Tatlo din. Tapos itong may nakalagay na ano yan, may nakalagay siya na DC out. Yan, DC out. Diyan nakalagay yung water pump. Ito. Yan, diyan nalagay yung water pump. Tatlo din sila.
Ito mga ka-DIY ay sample ko lang yung pag-wiring nito. Kaya nandito pa siya sa labas para mas makita ninyo. Tapos, wiring ko pa rin dito sa loob ng vendo. Ito namang nasa gitna ito, yung pinakagitna niya. Dito niyo ilalagay ito. Papunta itong timer. May color coding naman yan. Yan, timer yan. Ito, yung connection niya dito niyo ilalagay. Naka-color coding yan. Yan, ganyan siya. Lahat yan, ganun. Tapos itong power supply niya, itong kulay blue, ito yung out. 12 volts ito, 12 volts. Ito naman pula, ito yung 220. Dito nyo ilalagay yung pansaksak dun sa outlet, galing sa 220 volts. Ito yung out sa 12 volts. Ito matap tayo dito ng dalawang wire. Tapos itong nakalagay dito sa timer na may nakalagay na DC 12 volts. Pagsasama-samahan natin yung mga tigi-isang wire. Yung tatlong wire. Saka kukuha kasi tayo ng ano, susuplayan kasi natin to pares ng 12 volts ng isang ano lang, transformer na 12 volts. Ayan. Wala man tong polarity. Yung bawat tigi-isang line, linya, papunta dito sa timer, kinuha natin, tapos nagtap tayo ng tigi-isa dito galing sa transformer. Mamaya papagandahin natin. Ang magagamit lang pala natin ngayon na coin slot, dalawa lang kasi sira itong isa. Pansinin niyo, ito yung pinaka male plug, pansaksak sa outlet. Dito siya sa red. Ang yung red, yun yung input galing sa 220.
Ayan. Lalagyan ko lang ng tape mga ka-DIY. Kakat ko muna yung video. Pakita ko na lang sa ulit mamaya. Ito na mga ka-DIY, na-wiring na natin. Saka lagyan na natin ng tape. Iisa-isahin ko sa inyo. Itong wire galing dito sa coin slot. Yung isa kasi walang wire, di na natin nagamit. Pero ganun din yan, ganun din ang ano yan. Itatap nyo lang din. Yan, yung wire na galing sa coin slot. Yan. Papunta yan dito sa nasa gitna. Yung sinabi ko kanina. Ano lang naman yan, pagsasama-samahin nyo lang yung black, white at red. May color coding yan. Yung kabila, black, white, red din. Pagsasama-samahin nyo, itatap nyo rin doon sa kabila. Ganon din doon sa isa. Kung tatlo ang gagamitin niyo na timer. Pero kung isa lang, ganon lang din yan. Same lang. Tapos itong water pump, dito siya nakalagay. Yung sinasabi ko kaninang may nakalagay na DC out. Yan. Yung isa doon din nakalagay, DC out. Itong water pump dito din. Tapos ito, nagtap tayo ng, ito yung isasaksak nyo sa outlet sa 220. Ang out naman ito, 12 volts. Susupply naman niya itong timer. Yan. Ang ginawa naman natin dito, yung pinakita ko kaninang wire na, di ba dalawa yan, dalawang wire yan, parehas dalawa. Ngayon, yung bawat isang wire, isa dito sa isang timer, yung isa dito sa isang timer, yung isa dito sa isang timer. Pagsasama-samahin niyo yun. Tapos, itatap nyo dito sa isang wire galing sa tutoy sa output dito sa 12 volts na supply ng transformer. Pagtatap nyo, itatap nyo rin dito sa wire na isa. Yun namang isang wire din na dito sa isa, yan. Saka dito rin sa timer, saka yung isa na naggaling dito sa timer. Pagsasama-samahin nyo rin, itatap nyo rin dun sa isang wire galing dito sa 12 volts. Ganyan siya, oh. Yan, pinaghiwalay natin. Parang lumabas siya na positive at negative, pero wala yung polarity. Kukunin nyo lang yung bawat isang wire, pag ihiwalay nyo, yung isa, yan, ganyan. Para masuplayan lahat ng 12 volts. Isaksak na natin mga ka-DIY para makita nyo na nagpa-function na siya, gumagana na ito. From the moment of truth, <laughs> saksak na natin. 1, 2, 3. Ayan na, umilaw na lahat. Meron tayo ditong bagong 5. Hulog natin. Ang gagana lang dito, dalawa lang kasi walang wire to, di natin nagamit. Pero ganun din yun, itatap nyo lang ito dito. Ganun din ang function ng gagana din yan. Paganahin natin tong motor na to. Dito kasi siya nakatap. Oh. Nakaset siya ng 3 second. Ayan. Tapos itong isa. Yun.
Isa pa. Ayan, gumagana to. Oh. Tapos itong isa. Ay, sala. Sa pagsiset naman ito, meron siyang pindutan dito. May nakalagay siyang positive at negative sign yan. Kung gusto niyo dagdagan yung segundo, pindutin niyo lang yung positive sign yan. Kung naka 3 second yan, pipindutin niyo lang para maging tumaas siya 7 second hanggang 10 second. Kung gusto niyo namang pababaan, yung pipindutin niyo yung negative sign. Ayan. Para bumaba. Ganon din sa kabila. Lahat naman yan, may positive at negative. Bunutin natin. Ulitin ko mga ka-DIY yung pagkakawiring natin. Yung medyo kasi ang pinakamahirap dito, yung tap galing dito sa transformer. Ayan, nagkuha tayo ng dalawang wire papunta dito. Ito na yung dalawang wire. Tinap natin yung isang wire dito galing sa timer. Kumuha rin tayo ng isang wire din sa isang timer. Ito siya. Tapos dun sa isang timer, kumuha rin tayo ng isang wire. Tinap natin dito sa isang wire. Tapos sa kabila naman, yung isang wire niya. Yung kabila namang wire dito sa timer, kinuha natin. Yung dito din sa isang timer, kinuha natin. Tapos yung dito din sa isang timer, kinuha natin yung isa. Itinap naman natin dito sa isa. Magka ano siya, yan o. Magka dalawa siya ng wire. Huwag niyong pagsasamahin. Ganyan yung pagkatap niyan. Yung water pump papunta dito sa DC out. DC out. Ito namang input, yung ano niya, water, volt, power supply, DC 12 volts ang nakalagay dito siya. Itong timer, dito siya nakalagay sa gitna, may color coding naman yan. Saka yung pangsalpak niya na ito, yung fittings niya, hindi naman yan papasok yung ibang fittings niyan kung hindi para dyan. Hindi naman kayo mahihirapan dyan. Basta ganyan lang yung pagkakaan niyan. Okay na mga ka-DIY, natapos na natin itong 3in1 vendo machine na ginagawa natin ng mga nakaraang araw. Ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo na gumagana na siya, na tapos na talaga siya. Tetesting natin para maisampul sa inyo kung paano ito gumagana. Itong 3in1 vendo machine na oil, tuyo, saka suka. Ito mga ka-DIY, ang laman na talaga nito oil. Itong dalawa, tubig lang muna ang inilagay ko dahil ano pa naman, sample pa lang. Pero ito oil na talaga ang laman nito. Ito siya. Oh. Naka-calibrate na rin ito na 35 yung isang bote. Pero pwedeng 5 piso. Ayan, oil talaga yung lalabas dyan. Ito kasi dalawa, tubig lang yung pang-sample natin.
Yan, yung 5 piso. Dito naman tayo sa tuyo. Tubig muna ito mga ka-DIY. Ito, tubig lang yung laman. Suka. Isa pa. Tapos, meron palang nagsasabi na baka daw tumanggap ng piso. Papakita ko sa inyo na hindi ito tumatanggap ng piso, hindi kayo malulugi. Tatanggapin yung piso sa loob, papasok siya dun sa inyong lagayan ng coin sa loob. Pero hindi lalabas yung kung alin man sa dalawa yung tatlo yung hulugan niya. Tulad dito, piso yung ihuhulog natin, titesting natin dito sa tuyo. Papasok to pero walang lalabas na tuyo. Ayan, pumasok yung piso pero walang lumabas na tuyo. Isa pa. Ayan, o, piso. Dito sa suka. Ayan. Pumasok yung piso pero walang lumabas na suka. Ganon din dito sa oil. Kahit piso ang ihulog, di siya tatanggap. Ayan, walang lumalabas. Pero pumasok yung piso. 5 piso ang ihulog natin. Ayan, tumanggap siya. Yon. Hanggang dito lang mga ka-DIY. Salamat sa panonood. Bye-bye!
Sama ka? Saan? Sa labas. Okay. Dahil loko-loko ako.